Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon po ay susumada natin ang ating petsa ngayong January twenty-nine. Uh, sa ating mga subscribers, follow, uh, mga viewers natin, mga followers natin dyan, mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. January tayo, kaya yan ay one twenty-nine sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Yan, simplify pa rin po muna natin yung mga numero natin ito. zero plus one is one, two plus nine is eleven, at two plus five is seven. Ganun din po, ganun din po dito sa bandang gitna. one plus eleven is twelve. Yan, pasensya na po sa ingay. eleven plus seven is eighteen. Ayan mga idol, at sa bandang baba din po, twelve plus eighteen is thirty. Ayan po ang ating unang numero, meron tayong thirty. At yung pong kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine lang natin tatlong numero natin dito. one plus eleven plus seven is nineteen. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero. Meron po tayo ditong nineteen. Uh, pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. nineteen thirty or thirty nineteen. Ayan mga idol, at yan, two digits din po sila. Kaya, kaya sisimplify muna natin bago natin yan isumada. Dito tayo sa nineteen, one plus nine is ten. two digits po yung ten, kaya sisimplify din po na, muna natin yan. Kaya magiging one plus zero is one. Ayan mga idol, at dito naman po sa thirty, three plus zero is three. At yan po ang ating susumadahin. Ayan, meron tayong one at saka three. Ayan, unahin natin isumadang one, kunin muna natin yung ten. Sumada G's, one plus zero is one. At itong nineteen, sumada nineteen, one plus nine is ten. At pwede rin dyan ang thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. At pwede rin ang twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. At dito naman po sa three, kunin muna natin itong thirty. Sumada thirty, three plus zero is three. Pwede rin po yung twelve, sumada twelve, one plus two is three. Pwede rin ang twenty-one, sumada twenty-one, two plus one is three, at thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong January twenty-nine. Ayan, meron tayo ritong one, G is nineteen, thirty-seven, twenty-eight, three, thirty, twelve, twenty-one, at thirty-nine. Ayan, ganun pa rin po. Pili lang po tayo dyan. Rumble lang po natin kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. At sa ating sample, kinuha natin dyan ng twelve, twelve and twenty-eight, twelve twenty-eight, ten and twenty-one, ten twenty-one, three at nineteen, three nineteen. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample sa ating sumada ngayong January twenty-nine. Meron tayong dose twenty-eight, ten twenty-one at three nineteen. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dyan at kung nagustuhan niyo po sila, pwedeng pwede po natin matayan itong mga nakuha natin mga kombinasyon dito. Hindi naman kaya dito sa mga naka-encircle natin, yan, mga nakabilog po natin mga numero. Pwede tayong kumuha dyan. Ayan. Rumble lang natin, pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. Dahil mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January twenty-nine, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.